So guys, tignan natin yung refrigerator. Yan. Uh, shoutout nga pala sa mga may mga refrigerator dyan. Yung tipong bumili ng refrigerator tapos tubig lang yung nilalagay. Puro one point five, one point five, one point five. Puro tubig. Shoutout sa inyo lahat. Yan. Tapos iba-ibang nilalagay sa refrigerator, iba-ibang klase. Pero karamihan tubig. Yan. Ito pa. O, bili na kayo ng tu-, ano, refrigerator. Puro tubig laman. Diba? Sino relate dyan? Swerte naman yung may mga rep, rep, refrigerator na maraming laman. Kasi kadalasan, nakikita ko puro tubig ang laman eh. Hmm. Gaya sa amin. O, diba? Ganda oh. Ayan. Ganda, ganda, ganda lagayan ng tubig lang. <laughs> Ah. Tubig-tubig lang ang laman ng refrigerator. Ito maganda to. Ayan, maganda, di ba? Laki oh. Dami lagayan ng tubig. Hmm. Tubig. one point five, one point five, one point five. Tubig pa rin ang laman. Dito, tubig pa rin ang laman. Walang kasawa-sawa sa tubig. Yan. Ano, sino naka relate dyan? Shoutout sa mga may, may mga rep na puro tubig, one point five. Tubig ang laman. Ito, double door. Oh. Ang double door. Oh, ang laki oh. Oh ha? Ang laki, di ba? Marami kayo paglalagay ng tubig oh. one, two, three, four. four layer. Meron pa rin sa gilid. Kasya rito one point five, kasya one point five, puro tubig. Oh, di ba? Oh, meron pa rin dito. Puro tubig lang lagay nyo dyan. Bili kayo rin, puro tubig. Yan oh. Meron pa rin dito sa lalim. Oh. Hmm. Yung mismo mga karne lagay nyo dyan, gulay-gulay. Tubig pa rin lagay nyo dyan. Kasi kada marami akong nakikita eh. Gaya sa amin. Rep. Puro tubig ang laman. <laughs> Tubig, tubig. Oh, laki oh. Oh, ba? Oh. Ano? Sarado na natin.